Hello guys! Kumusta po kayong lahat? So, bigyan pansin natin tong tanong or comment ni Ma'am Gwen Simbahon Labaso. So, pabisita na rin po ng kanyang munting tahanan. So, how did you manage to open a PayPal account, ma'am? It's asking for a point number. So, actually po is kahit nasa Pilipinas ka, ay pwede ka pong mag-download ng PayPal application. Okay? So, para po ay makapag-sign up ka, kailangan mo po ng mga valid ID. So, kung may passport ka, yan lang po ang kailangan. Isang valid ID lang, yan. Pero kung wala kang passport, ay two valid po yung requirements niya. Either SSS, yung voter's ID, o yung national ID. Kung mayroon ka niyan, ay okay po yan. Okay? So, mga number lang. So, pagka-download nyo, mag-sign up lang po kayo. Pero dapat ay naka-ready na yung valid ID nyo. So, ganun lang siya ka-simple, guys. And then, ayan na. So, mag-download na po kayo ng PayPal application. So, hanggang dito na lang and thank you so much for watching. And please don't forget to click the follow button for more tips and bye-bye.